Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas pa lang na injury update ng Golden State Warriors kay De'Anthony Melton. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na rin naman nga na pong re-rest back sa Los Angeles Lakers. Maganda na nga po sana mga katrops ang ginagawa ngayon ng Golden State Warriors sa regular season sa pagkakaroon nga po nila dito ng nine wins at two losses sa standings bilang ikatop two sa Western Conference. Ngunit kasabay nga po niyan ay humarap rin naman nga po sila sa hindi magandang sitwasyon matapos kumpirmahin ngayong araw na nagtamo nga na po ng sprained A C L ang kanilang player na si De'Anthony Melton sa kanyang kaliwang tuhod na siyang rason bakit out siya indefinitely sa kanilang mga susunod na laban. Sa ngayon nga po mga katrops ay sasailalim pa ito sa ilang mga pagsusuri upang sa ganon ay malaman nga po nila kung sasailalim siya sa operasyon o kung kakailanganin lamang nga po nito na magpahinga. Kaya napakalaki nga po ang panghihinayang ngayon ng G S W at ng kanilang mga fans dahil maganda rin naman nga po sana ang pinamalas na performance ni De'Anthony Melton sa huli nga po nilang dalawang laro bilang starter sa pag-average nga po niya ng ten point three points, three point three rebounds at two point eight assists per game sa kanyang forty point seven percent shooting. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na rin naman nga na pong re-rest back sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops ang naging matagumpay na tatlong magkakasunod na home games ng Lakers sa loob ng Crypto dot com Arena sa pagkakaroon nga po nila dito ng three game win streak, ay magkakaroon na rin naman nga po sila ngayon ng back-to-back road games laban sa mga koponan ng San Antonio Spurs at New Orleans Pelicans. At sisimulan nga po nila ito bukas ng alas otso trenta ng umaga laban sa Spurs sa kanilang magiging kauna-unahang game sa group stage ng N B A Cup. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po dito na hindi pa rin maglalaro ang kanilang mga players na sina Jaxson Hayes, Jalen Hood-Schifino, Jared Vanderbilt at si Christian Wood. Nakalistar naman nga po dito bilang questionable si Rui Hachimura at probable naman si Anthony Davis. Pero kahit man nga po undermanned pa rin ang Lakers sa kanilang game bukas ng umaga pagdating sa frontcourt, ay handa pa rin naman nga po dito na maglaro ang lahat ng kanilang mga two-way players na sina Quincy Olivari, Armel Traore at si Christian Koloko kung sakali mang kailanganin ng Lakers ang kanilang tulong kontra sa koponan ng San Antonio Spurs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.